Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, meron po ditong box na, na order po tayo sa Lazada. So hindi ko alam kung ito ba ay ang in-order natin ay totoo. So bubuksan natin. Tapos nagtaka lang ako kung bakit ito paikis-ikis na dito. Kulay yellow ay wala. At ito, napagmasdan ko kagabi ay medyo nabutas na. You know, lumabas na nga yung kanyang uh, parang bakal. So titingnan po natin to kung talaga ito ng ating in-order. Kaya bubuksan po natin ng kutsilyo. So kung ito nga ba talaga. Madali lang ba pala buksan ito? Kala ko naman mahirap. Ang daming ano, ang daming plastic. Pero itong plastic na ito ay parang ano naman eh. Madali lang buksan. So tingnan talaga natin. Ito talaga in order natin. At syempre parang surprise naman kung ito ba ay okay. So ito. Ito. Ice Smash. Ah. Karton pala, iba na ang pangalan. Pero order ko talaga is, yun nga, Ice Smash. Tingnan natin talaga kung ito ba.
So, ayan, bubuksan natin. Dami naman itong ano. Hirap naman ito. Nabuksan na ta natin, natin. Nabuksan na talaga natin, no? Ano, nasira na. Nasira na ito. So, ayan. Nagpadakan sira-sira na itong karton. Ito, at ito. Mm. So, kukunin natin ngayon siya. Wow. Wow. Ito, oh. Wow. Wow, medyo mabigat. Ito na nga yung in-order natin. So, iangat ko siya. Kung ito ba ay okay. Mm, hindi natin makuha. So, ayan. Hirap naman. So, okay. Ito na siya, oh. Ito yung order natin. So, meron palang ito plato. Medyo yung plato niya, oh, na ano, na-deform. Pero okay lang yan. Ah, ito pala yung pinaka lumalabas na sa butas. Kala ko ano masungay-sungay. So, ayan pala, you know. Meron push and pull. Ayan, oh. Push and pull. So, hindi ko alam. Hindi ko pala subukan to. Hindi ko pa na-try. Ito.
Wish ko lang na gumagana siya. At uh, five hundred watts. So, walang date dito kung kailan. Ang voltage niya ito ay twenty to forty wait per kilogram. Yes, ice crusher. Napakaganda niya. So, my friends, talagang okay naman at di tayo nabigo. At salamat po sa Lazada, sa inorderan ko, at sa kaibigan ko. Tiwala naman ako sa kanya. Nga lang eh, akala ko ay hindi maganda, pero maganda naman. So, try po natin ito sa susunod na araw kung gumagana siya. Kaya, susunod order pa tayo, sunod po ng ibang uh, gamit. Ayan pala, oh. Ito palang kanyang ano, pattern. So maraming salamat po sa inyong panonood ng ating pong video. At okay naman po.